Sabihaw. Dami sabihaw.
Kinain na na mga idol. Grabe ang lakas ng isdang ito mga idol. Talagang lumalaban sa atin mga idol.
Mahal yan mga idol.
Mahirap na pagpersahin. Ayan mga idol, oh. May lakas ng isdang ito mga idol. Mabigat kasi hilain mga idol pag ganitong medyo mahangin tas salubong pa yung agos. Malalim nga pala itong inaryahan namin mga idol, kaya mga sesenta di pa mga idol yung inaryahan namin. Kaya medyo matagal maangat, tsaka mabigat din yung aming pamato mga idol. Mayroon kaming gamit na steel bar na isang P na three fourth. At saka yung kawil namin mga idol numero fourteen. Pang malakihan talaga ng isda mga idol. Para pag magkainan ka ng malaki, hindi siya ma-O T.
Ah!
Kasi yung nakagamit na tayo ng maliliit na kawil mga idol, no, laging na ano, O T. Natatalo siya sa lakas ng isda. Saka yung gamit namin na nylon mga idol number ano, one hundred, one hundred ten yung sa aming pangkabit sa kawil, pero yung, yung hawak namin, hawak namin mga idol one twenty para ano, hindi talaga siya maputol.
Ah! Galaw mo masyado. Pa, akyat mga idol. Masyado. Tingnan natin, baka makatigkas. Ingatan lang ng konti.
Gumamit kami ng number ninety, zero ninety mga idol, pero talagang talo siya pag ganitong kalakas ng mga isda. Lalo na pag matalas yung ngipin.
Uy.
Yan mga idol, na, hindi pa rin na ano yung lakas, kahit nakaangat na.
Parang dalawa man. La! Uy! Dalawa man siguro.
Grabe, akala ko dalawang piraso ito mga idol. Akala ko dalawang piraso yung ano, yung nahuli ko.
Lakas!
Sobrang lakas. Ang tagal niyang napagod mga idol eh, kasi nasa angat na, nakaangat na yan. Pag nakaangat na kasi mga idol ang isda, pag ganitong mga malalalim, ang isdang bato, pag nakaangat na, napasukan na na yung hangin yung tiyan niya, sumusunod na lang yun sa, sa paghila mo mga idol. Pero ito, nasa angat na.